Dito pa lang guys sa Java rice, oh. Kahit na bagong lang yung ulam, pwede. Dahil malasa siya. Plus samahan pa natin ng siomai. Sarap. So hello guys, for today's video, samahan nyo ko at gagawa tayo ng masarap na Java rice. So isa po yan sa mga patok na negosyo ngayon guys, pangmasa, ang siomai rice. Yung kanin nila ay Java rice. So yan din po, at nagkaroon din po ako ng extra income dyan dahil sa Java rice kahit dito lang po ako sa bahay. So ituturo ko sa inyo guys, o share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking Java rice sa napakasarap at napakasimpleng pagluto. So yan guys, panoorin nyo. Tara, let's go. Yan guys, naugasan natin ng dalawang beses. Uh, magtira tayo ng unting tubig dyan sa loob para may halo natin yung mga ingredients. Ayan guys, ilalagay natin yung isang kutsara na, na magic sarap at asin at garlic powder. So uh, masarap guys pagka maraming seasoning dahil para malasa siya. Yan guys, halu-haluin natin yan pagkatapos natin ilagay yung uh, mga ingredients. Ayan. Ang sunod naman natin dyan guys, uh, ilalagay natin yung isang kutsarang margarine. Ayan. Sa dalawang uh, baso na bigas lang yan guys. Ayan. Masimasin lang natin yan hanggang sa madurog yung uh, margarine. So ayan guys, dito naman sa aswete natin or annatto seed, uh, isang kutsarang annatto seed, uh, lagyan natin ng mainit na tubig guys. Yan sa isang cup. Uh, talu-aluin yan para lumabas yung uh, kulay ng ating annatto seed. Tapos yan guys, pagkatapos niyan sasalain at ihalo natin dun sa ating uh, yan. Yan guys. Yan. Salain natin para matanggal yung mga buto. Ayan. Uh, taluin natin guys yan. Pagkatapos yan guys, halu-haluin lang, mix natin na maigi para bago natin lagyan ng tubig. So yan guys, kung nakikita nyo, uh, makulay talaga yung ating Java rice. So ayan na guys. At uh, tansyahin na natin para nagsaing lang kayo guys. Lagyan nyo ng tubig.
Parang nagsaing lang din kayo ng bigas. At tansyahin na natin yung kung gaano kadami yung tubig. Kailangan guys, marunong kayo dito magtansya. Ayan. At isasalang na natin yung guys sa apoy. So yan guys, uh, nasalang natin. So sa pag-unang salang natin guys, yung apoy natin ay medyo malakas guys. Ayan. Ayan, at antayin natin guys kumulo. Papakita ko sa inyo guys yung technique para hindi masunog yung ating uh, java rice. So dito naman guys sa kabila, diyan naman natin i-steam yung aking uh, siomai. Ayan. So yan guys, kung nakikita nyo pag ganyan na, uh, haluin natin guys para hindi siya ma... Yan, para bumaba yung tubig, para hindi siya masunog. So pagkatapos niyan guys, uh, tsaka na natin hinaan yung apoy. Yung parang in-in na lang siya. In-in na lang. Yan. Para hindi masunog. Di bali uh, matagal maluto. Di bali matagal maluto. At least uh, hindi masunog yung ano natin. Kasi sayang guys pagka masunog yung ilalim. So yan guys, oh. Uh, luto na yan. Patpatayin na natin yung apoy. Pagpatay natin ang apoy guys, uh, halu-haluin natin yan. Ganyan. Para magiging buwagag at dumami yung ating uh, java rice. Yan. Tara, tikman na natin. So ito na guys yung ginawa nating java rice. So nilagyan ko rin siya ng siomai. So titesting natin guys kung masarap ba yung gawa natin. Siyempre lagyan natin ng chili sauce yung ating siomai. At unting sausawan na tuyo mansi. Ayan. Dito pa lang guys sa java rice, oh. Kahit na bagong lang yung ulam pwede. Dahil malasa siya. Plus samahan pa natin ng siomai. Sarap. Kahit bagong lang guys, pwede. Kaya itong order ng aking java rice ay twenty pesos plus five pesos yung siomai. Pag apat plus isang order na ano, java rice, forty.
Hmm, sarap. So yun lang guys, at kung may natutunan ka sa video ko na to, huwag mo kalimutan i-like o i-share sa ating mga kaibigan uh, para matuto sila kung paano gumawa ng Java rice pang negosyo. So yun lang guys, at magpapaalam na ako. At po.